Idinaos kahapon ng DepEd Cordillera ang kick-off ceremony ng Brigada Eskwela sa rehiyon. Isa sa kanilang aktibidad ang pagtatanim ng kape sa Lucnab Elementary School.
May mga nasunog kasi ng mga likuran nila, bakante-bakante. Kaya hanggat maaari, mag-tree planting ang isang activity ng uh, ng brigada, baka sakaling eh, tutubo, edi masukatan dagi na puuran nga, edi summer kano.
Aabot sa limang punla ang kanilang itinanim.
In support po doon sa plan na magkaroon ng Baguio Coffee Brand. Mayroon na kaming annual commitment to our uh, constituents or kahit sino man na willing mag magtanim ng Baguio coffee or, or I should say Arabica coffee dito sa Baguio, at binibigyan naman po natin through the support po ng ating Bureau of Plant Industry.
Paraan ito upang mapataas ang supply ng kape sa lungsod.
Entire the Philippines, yes, kasi um, madami pa rin talagang imported na kape. Kasi kulang na kulang tayo sa supply pagdating po sa coffee, particularly Arabica.
So the Philippines has a general shortage on coffee. We are producing only ten percent of the total demand of coffees. That makes it, that makes the Philippines number four in, uh, number five in terms of consumption, number four in terms of importation, but we are the number one in the importation of soluble coffee.
Ngayong taon lang halos tatlong libong punla ng kape ang naipamigay na ng C V A O sa mga barangay sa lungsod. Hinihikayat din ang mga residente na magtanim nito kung saan alok nila ang tatlumpung seedlings kada individual basta't maipakita ng mga ito ang kanilang I D na residente ang mga ito ng lungsod. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.